Hindi bababa sa 60 palo ang tinamo ng hazing victim na si Aldrin Bravante. Natukoy naman ang pagkakakilanlan ng anim sa mga sospek matapos ikanta ng ilan nilang kasamahan. Nasa frontline ng balitang yan si Justine Punsalang.
Mag-aalas 6:30 ng gabi nitong Lunes nang masapul ng CCTV ang tricycle na ito na dumaan sa Barangay Santo Domingo sa Quezon City. Sa isa pang kuha ng CCTV, makikita ang pagdaan ng tricycle sa Biak na Bato Street bago ito lumiko papunta sa Maynila. Makikita na sa loob ng tricycle, may sakay ito na tila may yakap pang isa. Ito na pala ang 25 anyos at graduating criminology student na si Aldrin Bravante. Kuha yan ilang oras pagkatapos ng kanyang initiation rites sa Tau Gamma Phi Fraternity. Isinugod sa ospital si Aldrin matapos magreklamo ng pagkahilo, pero idineklara itong dead on arrival. Apat na sospek na ang hawak ng mga pulis. Sa extrajudicial confession ng isa sa kanila, lumalabas na 60 palo ang inabot ni Aldrin sa hazing. Tumagal din daw ng 2 oras ang initiation. Itinapon din daw ng mga sospek ang paddle na ginamit sa hazing sa isang ilog, bagay na kinukumpirma pa sa investigasyon. May anim pang sospek na pinangalanan ng mga pulis. Sila sina James Edsel Rubiso, John Arvin Kyle Josena, Alfredo Bautista, John Gabriel Cayabyab, John Xavier Arcosa at isa pang hindi pa pinapangalanan. Nakilala sila sa pakikipagtulungan ng Philippine College of Criminology pati na rin sa extrajudicial confession ng mga sospek na hawak ng mga pulis. Sinampahan na ng kasong paglabag sa anti-hazing law ang mga sospek.
10 ang makakasuhan natin, although meron pa tayong mga John Does and Jane Does na hinahanap. Meron kasi tayong nakuhang witness na nagsasabi na may isang babaeng kasama.
Hindi bababa sa 10 pang mga individual na sangkot sa hazing ang tinutukoy pang pagkakakilanlan.
Come out in the open para marinig din at maipakita din nila yung kanilang side. But one thing is definite, we will hunt them, we will look for them.
Hinahanap din ng mga otoridad ang tricycle driver na naghatid kay Aldrin sa ospital para tumestigo. Gusto ngayon ng ama ni Aldrin makipagtulungan ng apat na sospek na hawak ngayon ng mga pulis.
Ikanta nila lahat kung ano yung nararapat. Kasi pagdudusahan naman nila yun, makukulong at makukulong naman sila.
Sa bahagi naman ng PCCR, sinabi nitong i-expel nila ang mga estudyanteng mapapatunayang sangkot sa hazing. Sa ngayon ay nakaburol na ang mga labi ni Aldrin sa Imus, Cavite. Humingi naman ng tulong ang pamilya para naman makauwi ang nanay niyang OFW na nasa Oman. Nagbabalita mula sa Frontline, Justine Punsalang, News 5.
Mga kapatid, Gretchen Ho po, huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong issue at balita sa bansa. Mag-subscribe at mag-follow sa News5 social media pages.